Dinayo ko talaga itong takoyaki na to sa may Sangandaan Crossroad. Kasi natikman ko siya isang beses, umulit-ulit ako ngayon kasi sobrang sarap niya. Pero hindi lang yan, ang may kasalanan talaga dito ay yung Facebook. Alam mo kung bakit? Tahimik ang buhay kong nag-i-scroll, tapos may nakita akong takoyaki. Ayun, natakam ako kaya ito, nandito ngayon ako. Ayan na nga, tapos na. Mabuti naman dahil sobrang excited na akong kumain. Ang sabi ko sa kanya, dagdagan yung maanghang dahil mahilig ako sa maanghang. Talaga nga naman masunurin talaga to si kuya. Talagang dinamihan talaga na maanghang. Sabi ko kay kuya, take out na lang at sa bahay ako kakain. Ayan na nga at dala-dala ko na habang naglalakad ako. Ang laki pa nga ng tawa ko dyan dahil tuwang-tuwa ako dyan. Alam mo kung bakit? Dahil matitikman ko na naman yung masarap na takoyaki na yan. Dahil sa sobrang takam na takam ko, hindi ko na talaga pinaabot sa bahay. Dahil dadaanan ko ang hypermarket, umupo na agad ako doon sa may upuan at sa may lamesa. Ayan na, tinitikman ko na, hinahanda ko na talaga. Ayan na nga, unang kagat, masarap agad. Hindi ko alam kung anong magiging reaction ko. Sari-saring reaction ang nararamdaman ko ngayon dahil sobrang sarap talaga ng takoyaki. Iba talaga, iba talaga ang takoyaki na yon. Yun bang bawat kagat talaga ay ninanamnam mo talaga at wala kang pakialam kung ano man ang reaksyon ng mga tao sa paligid mo dahil sarap na sarap ka nga sa kinakain mo. Talagang pinapatagal ko sa bunganga ko ang takoyaki na yan dahil gusto kong namnamin ang bawat lasa. I'm sorry guys kung napapapikit pa ako dyan dahil sobrang sarap naman talaga. Tapos dagdagan pang napakaanghang, edi swak na swak talaga sa panlasa. Pinagtitinginan na ako dyan dahil siguro iniisip nila na babaliw na ako o kaya first time kong kumain ng takoyaki pero wala akong pake. Basta ako nakakain ako ng masarap na takoyaki, period. Naku naman, wala pa naman akong biniling tubig. Sana naman hindi ako mabulunan. Napapadelisyoso talaga ako sa part na yan. Alam ko naman natatakam ka na rin naman sa panonood kung paano ako kumain. Pero hindi ko na kasalanan niyan, di ba? Kaya kung may malapit na takoyaki na nagbebenta sa inyo dyan, bumili ka na. Malay mo, masarap din yun. Ang dami ko na natikman takoyaki, tak kahit sa takoyaki sa S M, pero ito talaga ang bet ko talaga. Dito talaga ako nasarapan ng sobra.
Mukha yatang mabibitin ako sa lagay na to. Sana pala dalawang styro ang binili kong takoyaki para hindi naman ako mabitin. Ayan na nga at pinapakita ko na sa inyo na paubos na ang takoyaki ko. Ano, naglalaway na ba kayo? Naparami yata ang chili powder na nilagay ni Kuya. Parang sisipunin naman yata ako sa sobrang anghang neto. Pero okay lang yan. Ginusto ko to, di ba? Kasalanan ko rin naman. Tapos netong takoyaki na ko, kakain pa ako sa bahay. Bigla tuloy akong ginutom at gusto ko ng kanin. Kaya sa susunod na bibili ako ng takoyaki doon, nako, siguraduhin kong dalawang styro na ang bibilin ko para hindi ako mabitin. Eto na nga, last one ball. Sinimot ko na talaga pati ang sauce dahil sobrang malinamnam. Parang gusto ko pang bumalik dun ah. Pero sa naisipan ko wag na lang kasi baka hinahanap na ako sa bahay. Natagalan yata ako.